Nagpaduol na sila diri sa among tungod oh. Magbuhos na sila ng semento. Kini nga trabaho dili gyud niya siya basta-basta. Kay grabe nga singot ang natulo sa ilahang lawas dani ah. Ka, grabe ning kakapoy nga trabaho, kaya sa mga inani nga mga trabahante, saludo gyud ko sa ilang pagkakugihan. Kay nag-antos gyud sila nag-agwanta sa kakapoy para lang mabuhi ang pamilya. Kay dili ba ni sayon nga trabaho. Kapoy gyud kay ni nga trabaho. Tapos mahugaw ka pa ani nga trabaho tungod sa semento, abog, alikabok ug uban pa. Kaya mga buotan ni sila. Kaya angay lang ni sila premyuhan, tagaan og reward sa ilang mga amo tungod sa ilang mga kakugihan.
Mainit.
Ayan, doon na sila banda, paduol na sila diri ah, sa amoa tungod sa balay. Ayan, kana pud nga trabaho, oh, magkuan sa semento, mga bato kana cracks, mag-alsa-alsa. Sus, dili sayon, kapoy gyud kaayo. Oo. Mao na ang ah, ang mga amo inani nga trabaho, tagai taon ninyo og reward, tagai taon ninyo og bonus sila sa December, magpasko.
Huwag mo lang ibuhos lahat. Kalahati lang. Sobra.
Kada December gaan sila bonus kay dili baya gyud ni sayon nga trabaho. Grabe ka kapoy baya gyud niya, nagkabulingit pa sila ani nga trabaho. Sobra jud niya kakapoy nga trabaho, dili basta-basta. Saludo ako sa inyo guys, friendship. Pagkugi mo permi para sa inyong pamilya, para dili magutom inyong mga anak, inyong pamilya. Amping-amping lang mo para dili mo magkasakit o dili mo uh, masugatan kana sa inyong mga gipangbuhat.
Saan mano
Amping mo o God bless us all.
Ako,
Take care ah. Amping mo baya. Ayan, salamat kay sa inyo ha, na inyong giplastar na ang drainage sa bawat mga balay na nana sila'y kuan na dili na bahaan diri, nanay kanal nga insakto. Dili na magbaha diri sa Bautista kay inyo namang giayo ang kanal.
Thank you ha. Thank you sa inyo. God bless us once again. Take care. Love you all. Love you all. Thank you.